Hello guys, welcome to my YouTube channel. So medyo 9 o 8 araw tayong hindi nakapag-content. Pero naniniwala ako for the first time matatalo ng Gilas ang New Zealand dahil iba yung lineup ngayon ng Gilas at kung natalo natin ang top 6 sa world na Latvia, eh kayang-kayang talunin ang New Zealand na merong Kai Sotto, AJ Edu, Malak, June Mar Fajardo at marami pang iba. So, ako naniniwala ko malaki ang bentahe ng bagong coach na si Tim Cone. At tingin ko for the first time matatalo ng Gilas Pinas ang New Zealand sa unang pagkakataon. At hindi tayo magugulat dahil sa mga tune-up talagang minamani lang nila ang PBA team na Meralco Bolts. At talagang eto na napansin ko na kung gaano kalakas ang Gilas. So tingin ko panis na panis ang New Zealand sa laban nila. So ano sa tingin nyo, mananalo ba ang Gilas? Kasi never, never tinalo ng Gilas ang New Zealand. Pero for the first time, I think, tatalunin ng Gilas team ang New Zealand. At mamamayani si Kai Sotto, si June Mar Fajardo, at meron pang Justin Brownlee. At yung chemistry nila para lumaban sa isang World FIBA ay isang malaking bentahe. At nakuha natin ang kampiyonato. Tinalo natin ang Jordan at muntik nating mapasok sa World. So antabayanan natin ng mga susunod na kabanata, Gilas Pinas sa pangunguna ni Kai Sotto at ang mga prime pa na nasa PBA at yung iba sina Dwight Ramos at marami pang iba. Abangan natin, talagang alam ko panalo ang Gilas Pinas versus New Zealand.